Welcome back sa aking YouTube channel. So, ikaw ba ay nagtataka sa cellphone mo kung bakit ito'y madaling malobat kahit ito'y nakailang buwan mo palang binili? Sa video na ito, ituturo ko sa iyo kung paano mawala ang pagiging madaling malobat ng iyong cellphone. Ito one hundred percent tested talaga ito guys, kahit subukan nyo. Magbabalik talaga yung dating performance ng battery ng cellphone nyo. Pero ang video na ito ay hindi para sa mga removable battery na cellphone. Para lang ito sa mga cellphone na original or branded na naka-built-in ang battery. So, bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para maging updated ka sa lahat ng mga video na gagawin ko na para lang sa pag-aayos ng mga problema sa cellphone. So, unang-una guys, kailangan i-reset mo yung cellphone mo. Meron tayong tinatawag na hard reset and soft reset. <coughs> So, dito tayo sa soft reset. So, so para sa mga hindi pa alam kung paano i-reset ang kanilang cellphone, punta kayo sa settings. Hanapin niyo sa settings ang backup and reset. Saan ba yun? Ayan, ah. Backup and reset. Then, punta kayo sa erase all. Then, format phone storage. Then, clear now. Then, lagay niyo yung pattern niyo kung maghingi ng pattern. Pero, bago ang lahat, siguraduhin niyo muna na lahat ng mga files na sa cellphone niyo na importante ay na-backup niyo sa inyong Google account o kaya ay nakopya niyo sa inyong memory card dahil mawawala o mabubura lahat ng nakasave sa phone storage ng cellphone niyo dahil magbalik sa standard na program ng cellphone mo nung binili mo siya.